Oo, pero hindi ko siya... Ano ko hindi ko yung nilagay?
Oh, sila Wasak pala. Oo. Game, game,
Oh, si Wasak.
Oy!
<laughs> Si
<laughs>
Masyadong
Creator pala
<laughs>
mabigat yan.
nandito eh.
Hello mga bro.
Sino yan? Di ko yan kilala. Sino yan?
Mga bro, mga bro.
Wasak, bawal dumapa ah.
<laughs> Tall Dark to. Si Cartotinho,
Bro, pwede?
Meron
Pwede ba?
Tall Dark.
ano, wasak ha?
Baka sabihin niyo, bawal lang ah.
Meron.
Bawal ah.
Bawal
Meron
<laughs>
dumapa.
wasak kahit sa lahat ng LMG meron yan.
Ay, wala yun sa bigaw.
Kasi mabigat yung dala namin, bro. <laughs> Oo, bro. <laughs>
<laughs>
Ah, kompleto pala sila eh.
Oh, sino ano pala? Sino pala?
Kompleto sila.
Nag-grind.
Mag-LMG din yan.
Pares lang din. Sila habok na dun eh. <laughs> Sila ano, Antotino eh.
<laughs>
<laughs> Pares lang ng gagawin niya.
Mga LMG ang labanan dito. <laughs>
Ingat kayo dyan sa loob ha. Nakaabang kaagad dyan sa loob.
Hardcore team deathmatch. Eliminate all threats.
LMG labanan na dito.
Ako, pares kami takbuhan nito. Ano. Apat tayo kagad dito.
The lead is ours.
Ay! <laughs> Nalitsyon paksiw kagad ako ha.
Inulam. Ay, nasa taas na.
Hostiles reclaimed the lead.
Palit na, palit na.
Alit na?
Palit. Oh, dito na ako nag-respond sa ano nila. Sa may bathroom. Dito na sila.
Nadali ako ni Bigyan mo. <laughs>
<laughs>
Ay, puta, hindi ka mabaril ah. Nag-aabang sila dyan sa loob rito. Nandun siya sa may bintana. Nakatungtong.
Ngayon, huwag mo silipin. Nakatutok naman ako yan.
Oo nga, eh, nakatutok na.
Enemy UAV inbound. We've taken the lead. Stay on task. Taken the lead.
Ay! Sayang chopper na ako eh.
<clears throat>
We're winning. Keep it that way.
Okay, lugin mo yan.
Ay, mali. Ilaw, ilaw, ilaw.
Ay, sayang. Lalo na lechong paksiw.
Huwag ka magbabata, may ano sila. Nice. Uy. Watch out ha, baka sa likod niyo.
Ay!
Ay, nasa bintana sakto ito. Nasa left side.
Yeah, dahan-dahan lang mga bro.
Dito ako sa left side mo. Nakatingin ako sa may hagdanan.
Nice. Uy, patay ako.
Hostile UAV established overhead.
Ay, lalo na sumulpot sa akin doon. Sino to? Nakadapa.
Dito na sila sa may bathroom.
<laughs>
Papunta na sila sa bathroom ha. Sa right side sila dadaan. Sa may purple. Ayaw nilang tumuloy eh.
Lupit din ng mga teammate natin eh.
Ay, nakabang. <laughs> Nabang ako ni Habok doon.
Actually, kahit palapitin nyo na lang sila.
Teka.
Kaya lang, may mga random tayo eh.
Ah.
Mahirap eh.
Ayaw. Meron dyan kanina wasak ha. Nag-aabang.
Yan, nandun pa rin siya.
Dito, dito sa likod mo. Oo. May nagbato kanina dyan.
Ah, nakadapa nga. <laughs> Ah, nakabang sila.
Nakaabang na yan eh. <laughs> Hindi ayaw ng ano eh. Kanina ko pa inaantay.
Oo. Hintayin mo lang, hintayin mo lang bro. Dalawa sila eh. Andun lang sila, naka-hard scope sila doon. Diyan na sila nag-i-spawn eh.
Hindi ko makita.
Full.
Nandito ako sa ano eh, bathroom.
Oh, lilikuran ko, lilikuran ko. Hintayin mo lang. Ay! Hindi si Habok sa dulo.
Sige. Sige, nandito ako sa may bathroom.
Ay, sayang.
5 minutes pa eh.
Meron sila.
Naunahan ako doon. Nabantayan tayo ni Kan ano doon, tol.
Yeah, wag yung...
You're falling behind, Crimson.
Nagbabantay lang sila.
Huli ka.
Napatay ko yung isa. Napatay ko na yung nakadapa dito sa right side.
Na, nagisan ako.
Mayroon nag-abang dyan, Creator. Ay, nandyan sa tabi mo.
We've taken the lead. Stay on task.
Ay, may nakabang dalawa.
Oh shit, nakita ako.
Ay! Sino yun?
Makukuha na nila itong ano.
Si Jimbox pala yun. Si Jimbox pala yun.
Lamang pa naman tayo eh.
Why? <laughs>
Ay!
Ay! Dahil natalo pa rin. <laughs> Baril pa rin ako. Sa loob lang sila. Uy! Andiyan na sa tabi ko.
Oh shit, natalo na naka.
Nandito ako sa left side ah.
Yeah, diyan ka lang, bro.
Ay, lintik na. <laughs> Bilis.
Ah! Natalo na ako doon. Ba't gano'n?
We've given up the lead.
Ay!
Wala na, magkakap na yung mga yan.
Ay, nagkakapta sila kanina pala.
Lumamang na sila eh.
Lusob lang tayo na lusob eh.
Umang na sila.
Oo nga, lumamang na.
Ay!
Eh, right side mo, wasak.
Ay!
Act like it.
<laughs> Tarantad ka natin eh.
Ay, nakita ko niya, no. Tall dark.
Sarap mo, wala.
Yeah.
Don't
<laughs> Good game, guys. Good game.
Good game, good game, good game.
Galing game.
<laughs>
<laughs>
Kumapatay, patay si Wasak.
Bro, tumatakbo yung LMG ko, ha?
<laughs>
Lumulusob yan, kahit papano, ha? Baka sabihin nyo, fair play lang yan.
Hindi sumisentry, no? Hindi sumisentry, no? <laughs>
Oo, fair play yan, bro. Para ano, maganda laban natin. Tumatakbo ako. <laughs>
Nice, nice.
Himala nga eh.
<laughs> Good game yan, good game.
May baka ano, sabihin nyo.
<laughs>
<laughs> Himala daw. Eh siya, ikaw, dala mo, magaang ako, mabigat.
<laughs>
<laughs>
<clears throat> Negative pala.